Maikling kwento. Ano ang maikling kwento? Ayon kay Edgar Allan Poe, ama ng modernong maikling kwentong pangdetektibo, ito ay isang piksyon na akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at bunga ng malikhaing isipan kung saan maaaring ang mga tauhan, tagpuan o kaganapan ay hinango sa totoong buhay. Ayon naman kay Deogracias A. Rosario, ama ng maikling kwentong Tagalog, isang maikling salaysay tungkol sa isang mahalagang pangyayaring kinabibilangan ng isa o iilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon. Ang maikling kwento ay: una, isang masining na anyo ng panitikan na nakasulat sa mga pangungusap at talata. Pangalawa, maiksi lamang at kayang basahin sa isang upuan lamang o ng mga ilang minuto lamang. Pangatlo, mayroong mga tauhan na kakaunti lamang. Pang-apat, nagsasalaysay tungkol sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Panglima, ang mga kaganapan sa kwento ay hindi totoong pangyayari, ngunit maaaring may pagkakapareho sa realidad. Limang elemento ng maikling kwento.
Una, tauhan. Sila ang tumutukoy sa mga gumaganap sa kwento. Sa kanila umiikot ang buong istorya. Ang mga tauhan ay maaaring protagonista, bida, antagonista, kontrabida o kalaban, at pantulong na tauhan. Pangalawa, tagpuan. Tumutukoy sa lugar kung saan naganap ang istorya. Tumutukoy din ito sa panahon kung kailan naganap ang kwento. Pangatlong elemento ng maikling kwento, banghay. Ito ay tumutukoy sa tamang pagkasunod-sunod ng magkakaugnay na mga pangyayari sa kwento. Ang banghay ay nahahati sa limang bahagi: panimula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan, resolusyon o wakas. Kapag ikaw ay nagbabasa ng maikling kwento, maaari mong ba, um, hatiin ang banghay sa tatlong parte, kung saan nandito ang simula, gitna, wakas. Sa simulang bahagi ng banghay ay matatagpuan mo ang panimulang pangyayari. Sa gitnang bahagi ng banghay, matatagpuan mo ang saglit na kasiglahan at kasukdulan. Sa wakas na bahagi naman o parte ng banghay ay matatagpuan mo ang kakalasan at resolusyon. Sa simulang parte ng banghay kung saan matatagpuan mo ang panimulang pangyayari. Dito ipinakikilala ang pangunahing tauhan at tagpuan ng kwento. Halimbawa, isang araw ay may naligaw na matandang aso sa gubat dahil sa paghabol sa kuneho.
Sa gitnang parte ng banghay, matatagpuan mo ang dalawang bahagi ng banghay. Ang una ay ang saglit na kasiglahan. Dito ipinahihiwatig ang magiging problema ng pangunahing tauhan. Halimbawa, maya-maya ay napansin niya buhat sa malayo ang isang leon na papalapit sa kanya na may tinging nagugutom. Ang pangatlong bahagi ng banghay na kasukdulan na matatagpuan mo din sa gitna ay dito ipinapakita ang pinakaproblemang kinahaharap ng pangunahing tauhan. Halimbawa, alam ng matandang aso na lalapain siya ng gutom na batang leon, kaya nag-isip siya ng paraan upang makatakas sa panganib. Wakas. Sa wakas na parte ng banghay ay matatagpuan mo ang pang-apat na bahagi ng banghay. Ito ang kakalasan. Dito ipinapakita kung ano ang ginawa ng pangunahing tauhan upang solusyonan ang kanyang problema. Halimbawa, umayos ng upo ang matandang aso sa harapan ng mga nakakalat na buto at nagpanggap na kinakain niya ang mga ito. Nagparinig din siya na ang mga butong kanyang nilalasap ay buto ng leon. At ang huling bahagi ng banghay ay ang resolusyon kung saan matatagpuan mo ito sa wakas na parte ng kwento. Tinatawag din itong wakas kung saan dito ipinapakita kung ano ang naging katapusan ng kwento na maaaring masaya o malungkot. Halimbawa, nalinlang ng matandang aso ang batang leon at napaniwala niyang kaya niya itong kainin. Dahil sa takot ay tuluyan nang umalis ang leon at hindi na nagawang lumingon pa.
Anggulo ng pagsasalaysay. Tumutukoy sa kung kaninong pananaw ang kwento at kung sino ang tagapagsalaysay o tagapagkwento ng kwento. Ito ay maaaring pananaw sa unang panauhan kung saan ang tagapagkwento ay kabilang sa mga tauhan sa kwento, at maaari din namang pananaw sa ikatlong panauhan. Ang tagapagkwento ay hindi kabilang sa kwento o outsider. Tema. Tumutukoy sa pinakamensahe o layuning nangingibabaw sa kwento. Basahin natin ang maikling kwento mula Cotabato na pinamagatang Reynang Matapat. Si REYNASIMA ay isa sa mga reyna na namuno ng isang kaharian sa ating kapuluan. Nakilala siya dahil sa katalinuhan, katapatan at sa mahigpit at maayos na pamamalakad sa panunungkulan. Bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating kapuluan, ay pinagdarayo na ng mga mangangalakal na Arabe, Intsik at Hindu ang kaharian ng Kutang Bato na pinamumunuan ni REYNASIMA. Ang Kutang Bato ay siya ngayong Cotabato, isa sa pinakamalaking lalawigan sa Mindanao. Sa pamumuno ni REYNASIMA, umunlad at namuhay ng tahimik at sagana ang mga taga-Kutang Bato. Mahigpit niyang ipinasunod ang mga batas at ang sinumang lumalabag sa ipinag-uutos ng reyna ay pinarurusahan. Kabilang sa patakaran na mahigpit na ipinatutupad ng reyna ay ang paggalang, paggawa at katapatan ng kanyang mga tauhan.
Patuloy ang paglabas-masok ng mga negosyanteng Intsik sa kaharian ng Kutang Bato. Napabalita ito dahil sa maunlad na kalakalan sa kaharian ni REYNASIMA sa katapatan ng kanyang mga tauhan. Walang kaguluhan at walang nawawalang bagay sa sinumang mangangalakal habang sila ay nasa kaharian ng Kutang Bato. Minsan, isang negosyanteng Intsik na nakipagkalakalan sa kaharian ni REYNASIMA ang nakaiwan ng supot ng ginto sa isang mesa sa palasyo. Maaaring kunin at maging bahagi ng kaban ng yaman ng kanilang kaharian, ngunit hindi ipinakibo ni REYNASIMA ang supot ng ginto sa mesa. Ipinagbiling mahigpit ng REYNASIMA sa kanyang mga nasasakupan na walang gagalaw ng naturang supot ng ginto. Ganito kahigpit ang utos ni REYNASIMA sa kanyang nasasakupan upang sa ganito ay muling datnan ng may-ari sa lugar na kanyang pinag-iwanan ang supot ng ginto. Mula noon, lalong nakilala ang kaharian ni REYNASIMA dahil sa kahigpitan nito sa pagpapatupad ng kautusan tungkol sa katapatan. Kung nagpatukso sa kinang ng ginto si REYNASIMA, hindi niya daranasin ang pagtingala at paghanga ng ibang bansa. Wakas.